Evening guys, andito naman kami sa aming pasyalan. Kakain na naman kami. Intro muna tayo guys. Anong lugar ito, Jay?
Ha?
Anong lugar to? Anong lugar?
Ah, ano malas mo?
Ah, Almalas.
Ano malas to? Ito yung ah, Pepsi.
Ah, malapit lang pala. Pepsi Road. Oo. Ikot lang. Kakain kami guys. Yung aking bodyguard oh, nasa likod. Si ano,
No. Yes.
magkakabsa daw kami dito.
No, no. Okay, I mean, I mean, I'm cover for purchasing department government, they not they not one my money in a different thing.
Ayan oh. Kakain kami ng kabsa.
Yes. Yes.
Ito muna kami. Kabsa, kabsa. Dito sa may Almalas. Ada Almalas?
ربوة ربوة ربوة.
Makan?
هذا محل ربوة ربوة.
Hmm. Ayan, hintayin lang namin ang ano, order si Jay. Dito sa ano, restaurant. Ito ay ano, kabsahan guys. Ngayon ay alas, ang oras na. Alas, alas siyete media. Nag-aya si Jay kaya sinamahan namin. Kakain daw kami dito sa Kabsa-Kabsa. Dito sa Almalas, Riyadh. Bali, hinihintay lang namin, may kasama kami na ano, parating. Hintayin lang namin dito. Ayan.
Yes.
Yung mga ano niya guys, mga table.
Good.
Table.
Something I don't know.
Kami oh, na umu-order. Order dito sa restaurant ng ano. Order kami ng ano, ng chicken barbecue.
Um, Shawaya talata. No, sa? Yes. Ano no?
Ah, yun.
Chicken, chicken shawaya.
Yun.
Yes. And then one
لا Spicy rice no
Yan, umorder na si Jay guys. Umorder na yung kasama namin. Yung naka-black na yun, yung kasama namin. Kakain. Tsaka ito si ano, si Peñalosa. Ayan oh. Oh.
Okay.
Kilala niyo si Peñalosa guys, ayan oh. Yung boksingero. Kalbo, ayan oh. Yung semi-kalbo ang gupit. Oh. Oh, ayan oh. Boksingero yan guys. Nakakasama ko dito sa Riyadh. <laughs> Yan guys, baka hindi nyo pakilala. Si Peñalosa, ano nga ang pangalan?
Ha?
Dodi, no? Dodi. Dodi Boy.
Dodi Boy Peñalosa.
Yan si Dodi Boy Peñalosa.
يعني والله ما في spicy. لا خلاص. متى يتعلم متى ما يتعلم خلاص اشوفه كويس ولا اشوفه.
Yan, kain tayo guys. Kain, kain. Dinner time.
اول يوم يجي يجيب بس معاه يجيب ما يشتغل.
Oo, oh, kainin mo to. Para, ma para makita ka ng sa video.
Wala, wala, wala. Tayo nakaharang yung picture mo.
Dito.
Nakaharang yung picture. Hindi, hindi na.
يتعلم هو يجي هناك ان شاء الله.
Ito na yan.
Hmm.
اي والله يجيب هناك يجي هناك يشوف كيف نفس شغل.
Busog, lusog.
اتفاق معاه في الراتب وهذه لما نيجي نشوف.
Ayan pagkain guys, naubos na mukbang. Kabsa.
لا مو
Kabsa.
نجي بعدين لو ربنا اكرمه سويت مطعم ثاني هنا، هذا رجل يعني حق شغل وامين. اذا ربنا اكرمه فتحنا مطعم ثاني نوديه الفرع الثاني.
Thank you Lord. Yan, busog na guys. Hugas na ng kamay.
Grabe, naubos ko na yun. Grabe busog. Sayang kasi pwede mo.
Wala.
Buti pa, hinati ko lang muna. Hinati ko lang.
ثلاثة ريال ثمانين ريال.
Ayan guys, ang hirap ubusin. Ang dami namin nilapang dito guys. Tatlo kami nila Jay. At ni, ni Peñalosa kasama ko. Ayan, ah, si... Ayan. Tapos na kami kumain guys. Nasaan na Jay? Ano ang pagdala?
الحين ماشي ماشي السوق.
Ayan, may take out pa kami oh. Kasi hindi naubos. Marami yung order ni ano Jay. Hindi kayang ubusin.
عشان هذا شوايه واحد وعشرين ريال يعطيه خمسين.
Puputok ang tiyan pag naubos. Ayan, may, may moya pa dito kasama yung tubig. Ito kasama sa binayaran to, tubig. Silid natin dito sa ating ano, ating dala-dala.
Ayan, take out pa guys. Ayan.
No, ganun mo nga.
Ayan, thank you, thank you my friend, thank you. Thank you. Ayan, nalabas na kami ng ano, kainan, pinagkainan namin sa ano, Barari. Barari. Dito yung restaurant guys. Barari Restaurant. Ayan ito.
Di ba sila kuya?
Ha? Oh, ay, hindi ko dinala. Ay, isa. Ayan, naglalakad kami guys dito sa may ano, ah, tawag dito, tabi ng highway. Kalalabas lang namin ng ano, restaurant. Puro restaurant ito guys, nasa gilid. Yan, mga restaurant yan. Para kaming nasa ano, Makati. <laughs> Puro ano yung makikita mo sa gilid. Mga restaurant, pharmacy, ayan. Pharmacy. Kaway-kaway dyan, Peñalosa. Ayan si Peñalosa, nasa likod ko. Oh. <laughs> Ang ganda dito guys. Sa aming kinakatayuan. Busog na naman. Salamat kay Jay sa kanyang ano, pa-dinner sa amin ngayong gabi. Pagkatapos namin magkumain guys, pupunta naman kami ng ano, Tamimi Market. Mag-grocery. Ayan. Naglalakad lang kami guys mula doon sa pinagkainan namin na ano, restaurant. Lakad lang kami dito. Kasi malapit lang naman siya, walking distance lang. Papunta kami ng Tamimi. Ayan, Tamimi Market guys, ayun oh. Andun kami, andito kami sa Tamimi Market.
Oo, mahal.
Ay, mahal.
Walang crispy pata.
<laughs> Ayan, papasok na kami ng Tamimi guys. Ito, grocery. Tamimi Market.
Yan, pumasok na kami ng Tamimi Market guys. Mag-grocery muna kami dito. Tinapay, tinapay, T D. Gusto mo tinapay? Anong tinapay gusto mo? Yeah, tasty, mahilig ka sa tasty. Ikaw. Hindi na kain yung tinapay doon. May binili akong ano, hindi na kain.
Lalo na ano doon, kasayang ano.
Ito si ano, ito yung napamili natin. Dito kami sa tindahan ng mga gamit sa bahay. Yan, mga kung ano-anong gamit pabango sa bahay, mga pabango, mga cleaner, pang clean sa ano. Iba't ibang klase ng ano dito mabibili guys.
Nag-reflect lang ano, nag-sale pa ng dami.
Ba't masakit sa ilong ito?
Ayan o. Ayan. Nag-window shopping kami kasama si Jay.
Ano nga no? thirty-six.
May mga price niya guys. Sale, mukhang sale dito eh. May mga ano siya.
Spring fresh.
Ayan o. May mga tag price siya.
Ito na nga yung downy pang ito, spring fresh. Ito yan.
Ayan, maluwag pa ang aming trailer na sinasakyan oh.
You know,
<laughs> Kunti pa, kunti pa ang laman.
Marami pa tayo kaya pangugas ang ano doon?
Yan. Mga ano, gala-gala kami dito sa loob ng grocery guys. Hanap ng mabibili.
sabi ko sa ito, wala
Ayan oh. Mga tindahan ng mga bumili kami ng isda guys dito, bangus. Ayan. Mga isda. Dito kami sa grocery. Ayan, thank you. Ayan, nabili namin guys, bangus. Isang linggo lang to guys, ubos na. Ayan. Ayan. Tamimi Market. Bali palabas na kami ng ano, ng market. Ah, uh, ayan guys, ano pamili namin ngayong gabi. Pagkatapos namin kumain, dumiretso kami dito nag-grocery. Ito na yun guys, sa pamili namin. Ayan. Kami guys ng market. Abangan ng, hintay namin yung ano, madilim na dito sa labas. Hintay namin yung aming service. Ayan, ito yung pamili guys. Dito sa grocery. Ayan.
Ayan, pabalik na kami ng aming accommodation guys.